Ano oras na, nak? Lan? Tulog ka na. Ay, hindi na. Punta ka na dumatulog. nine thirty, tapos di ka kaagad matutulog, di inabot ka rin ng ten. Bayag pa ito eh. Matagal pa, matagal. Video, video, sabi nila. twelve o'clock. Mukhang hindi na aabutin ng dose, alas dose.
Oh my, ito gaw gamin to yun napandaman yulin.
Yun o, di mo ka doon.
Hindi nga mahangin, dito mahangin. Pagkatanghali eh, nahanap ko yung upuan dito, wala. Andun sa taas.
Savage love. Da-na-na-na-na-na, savage love. Du-du-du-du-du. Mm. Si Coco.
Yan na, yan na, malaki na.
Si Coco, si Coco.
Huwag mong titignan. No, kwan.
Si Coco, Coco, Coco. Ko, tingin dito ko. Kamay. Hoy, akin yung kamay mo.
Shake hands, shake hands, shake.
Kamay.
Oh, tingnan mo.
Mm.
<laughs> Ang galing ah.
Love you.
<laughs> Aji, aji pa ano, pilay na te, iyawa na.
Love you, love you. Yung pangpilay mo ang alam mong iabot, ano? O, okay na, masahe natin.
Iyawat na.
Ayan.
Bait. Good boy.
Good girl.
Ay, good girl pala.
Di siya boy. Good girl.
<laughs> Good girl, tomboy. Oh, tingnan mo.
Oh.
<laughs> Ang galing naman.
Good girl to.
Ah, kamay.
Mm, kita.
Mm. <laughs> Ayoko yan.
Ang galing ah. Stand up, stand, stand up.
Mm, tayo ka raw. Anak ka ng pating.
Oh, te, tingnan mo.
Oo naman.
<laughs> Stand up.
Aray ko. Ni!
<laughs> Ay, ata ti kabubutan ko, ata ako.
Yeah.
Ata karakarab ah.
Hindi naman. Mm, kamay ulit.
Stand up, stand, stand up.
Kamay. Akin na yung kamay mo. Ayoko yung bunganga mo.
Shake hands. Oh.
Mm.
<laughs>
Very good. Kamay, kamay.
Stand up, stand. Stand up.
Mm.
Stand, stand.
Tayo ka raw.
Tayo. Tayo.
Oh, abutin mo yung kamay na.
Mm, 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 mm. Paluin kita. Ayaw ko, ayaw ko.
<laughs> Abutin mo.
<laughs> Sapay agngangawa garon.
<laughs>
Dadakkel ngipon na.
Abutin mo daw ako.
Eh.
<laughs>
Ayaw ko.
Savage love. Tararararara. Savage love. Bumubuka na sila.
Yan na, yan na.
Bilisan niyong bumuka at kami na kikitangan na. Ta, ta, ta. Kamay.
Ito na, ang laki na, oh. Hmm?
Mm. Sige, kamot. Kamot. Mm, kamot pa.
Kuna malas dose kanina yan, oh. Tingnan mo.
Oo nga. Eh, the wrong din.
Malas.
Hindi rin mga twelve ang buka ng mga to. According sa sinasabi ng iba.
Yung katanagan na atang halaman.
One in a million. <laughs>
One millionaire.
One millionaire yan. I don't know.
Pero swerte daw yan, ganyan.
Lahat ng ano, swerte.
Halaman. Yung rose, swerte din yun.
Oh, yung kaibigan mo, Coco, nandun na naman, nakikikain. Mm.
Alam mo ay, di nagsunog ako doon sa likod.
Yan, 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 yan. Kamay, kamay.
Yung tambak doon ay nakuan doon sa gilid ng kwan doon.
Mm.
Di napuuran nga kastan. Lumabas dalawang malalaking kwan. Karag.
Mm.
Nainitan siguro. Tumakbo. Nagulat ako.
Shhh.
Ah, dapat siguro tinakot at pumutok ko. Di napuuran. Tuk! Kunana. Siguro ityan na napuuran.
Huh.
Yung dalawa, tuma ay kwan, lumabas. Kalalaki.
Pamilya.
Mm-mm.
Oh, yung kaibigan mo ko. Busog na.
Tina, maasi akman.
Busog na siya, oh. Busog na.
May may sanan san.
Mm.
Papaso aja yan. Ko nagajeli ko da ay may isang dakkel.
Hmm. Kada, ang, ang galing naman niyang, ang layo naman niya. Hoy, wag mong galawin yun.
Mm.
Halika rito. Shh.
Uy!
Halika rito.
<laughs> Ali!
Halika. Huwag yan.
Ali!
Ala eh, yung bontot mo naman. Ang bontot, kuko.
Kuku, kuku. Mm, ka na. Ka na yung kamay. Hindi yan bunganga. Kamay ba yung bunganga mo?
Mm. <laughs>
Mm, okay, masahe. Masahe. Mm. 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 Yan na yung ano. Savage love. Mm, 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 mm.
Hindi pa, hindi pa nagbuka yung ano, nasa gilid.
Saan doon?
Nasa gilid ay.
Saan?
Ito oh, yung mga yan oh. Yung bubuka na ganyan yan.
Bumuka na nga eh.
Nasa gilid. Yung maninipis.
Ayan, ang gustong gusto mo eh. Yan, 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 yan. Mm, kamot, kamot. Kailangan mo na namang maligo.
Hindi mo naman ata pinapaliguan.
Minsan, napaliguan ko. <laughs>
Ay!
Baba!
Grabe.
Baba! <laughs> Bukas, paliguan ko siya. Mabait naman yung paliguan eh. Takbo ng takbo.
Ikaw mo, oh. Ikaw mo aminan.
Yan. Malapit na silang bumuka. Ka, ka, ka. Malapit na silang bumuka. Lahat. Allah A, Allah A, Allah A.
Ay, mo, madi ka mo na panagalatik ha. Bukas siguro. Pupunta sila.